Alright mga master, welcome back. So mahaba-haba din yung hindi natin pag-upload ng mga video kasi dumaan yung ilang araw na habagat. So ayan, mamamana kami. So siguro naman kaya na ito. So ayan mga master, oh, yung ang daming ano dito, kalat, gawayan ng habagat. So dadayo ulit kami sa Gaspar Island. At doon naman eh malinaw, di kagaya dito. Ayan, medyo maalon pa tapos medyo malabo kaya hindi pa tayo pwedeng mamana dito. Ayan oh. Doon kasi tayo namamana doon sa aming barangay, sa Barangay Daykitin. So ayan, kasama natin ulit si Patrick. Ayan oh. JJ. So kasama rin natin si Bagat.
Let's go!
<laughs> Pang ano? Pantanggal ng lamig yun. Mga master, kain muna kayo.
Sarap ng ulam, manok!
Oh, mga master, oh, magmukbang.
Shout out muna, shout out.
Mamukbang, mamukbang si Patrick.
Shout out ulit, shout out ulit, shout out.
Mamaya doon na. Hindi pakinig masyado yun. Oh. Na. Mukbang na. Alright mga master, at hindi kami nag-ari doon sa likod nitong ano, isla. Dito lang kami sa harap, mamamana at gawa ng ano, ayan o, kalma. So dito kami kay Idol Mata, bibisitahin natin siya. Dito ulit kami kay Idol Mata. Ayan o,
Nagpalipas ang dilim.
palipas yung ano, lakas. Inabot kami mga master ng lakas, kaya lang ay talaga hindi pa, sana ay humulaw. So dito muna kami dumaan kay Idol Mata.
Ready to dive na kami. So medyo may kalakasan yung alon. Nandito lang ako sa, buti na punta ako dito sa ano, sa medyo mahinang alon. Pero doon sa tabi talagang may hampas ng alon na. So tara mga master, dive safe. So sana marami natin makahuling isda ngayong gabi. So tara mga master, samahan po ninyo ako sa aming Kaya mga master, oh. Kita ko ng ano, malalaking sisel. Susong dalaga ang tawag namin dito. Ayun, dalawa malalaki. Ay mga master, ang manitis. Pero may isa pa. Huhulihin pa rin natin. Ay, mga master ka. Nakapana din ako ng 51. Ay, mga Isang bagulan. Ah. Oh, cuttlefish. Sana marami pa natin mahuling ganito. Buti nakadali tayo ng ganito. Malaki-laki pala. <laughs> Pulo po tayo. Ay, nako. May green ito. May green, ano, daing. Nakita ko yung ano ay. Nakaduka yung ulo. Ha? Napasok nalabas yung ulo. <laughs> Mga master, oh, anong tawag sa inyo ng ganitong klase ng ano, fish? Tawag namin dito lapis-lapis. Ayan.
Kinakain din namin ito. Anong lalim ng butas?
Lalim?
<laughs> Sabi ko, nakita ko yung bunganga ay binalata ko abot na sa pool.
Ito yung isa yung pinana ko. Oh? Tiniktik kayo mo?
Alright mga master, ito yung mga huli namin no. Kahit pa paano may nahuli rin. Ayan yung mga huli ko. May isang bagula naman. Tapos itong ayan, payangitan, wood. May ilang pirasong isda. Ayan no. Talagang walang-walang mapana ay dinali ko na ere oh. Ay talaga <laughs> kahit maliit. Ang huli ni Patrick oh. Nasaan daw? <laughs> Ayos na yan oh, pang ulam na yan. Hindi naman tayo nag-expect ng maraming huli. At least may pang-ulam na.
Malabo.
Ayan oh. <laughs>
Ano ulam na? Ulam man lang.
Ulam na yan. Alam mo, GJ? Ha? Ba naman. Ay, oh. Oh, puro pa na sa'yo. Nasa tabi, ere. Oh, ang galing naman ay, oh. May mga panos sa'yo, saka ganutan. Yan ang huli, JJ. Ay, dyan, ang dami, oh.
Yung magaling.
Ang dami sihi. <laughs> Oh, ay, ano pa yan? Ulam naman di bagat yan.
Ano, naliliit oh.
Pero pa yung iba, oh.
Maming!
Yung sa mga parrot lovers dyan, oh. Isa laang naman, matikim laang naman ay. Pang-ulam laang naman. Mga manitis, oh. Ano yung tinatawag na sponge crab? Ay, masarap daw ere. Pero di pa talaga ako nakatikim ere. <laughs> Oh, huli bagat yan, oh. Huwag na kayo magalit din eh.
Ay, isa yan?
Ah, isa laan naman. Matikim laang.
Ay, napamana ko ganyan na talagang naalanganin ay tapos ko.
Eh, mga master, oh. At ayos din yung aming pamamana. At least may pang-ulam. Kami uwi na.